One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. So, happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Kung ako naman, eto, Diyos ko, medyo masama pakiramdam natin. Pero syempre, laban lang, o, di ba? So, wala naman tayong choice, kundi lumaban lang sa buhay. At syempre, maraming ang mga eksena at ganap na nangyayari ngayon sa mundo dito sa pageantry. Ay nako, nakakaloka dahil grabe ang ingay, hindi natatapos. Pero syempre, bago ko i-chika sa inyong lahat yan, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, sa lahat ng mga bago nating subscribers, maraming salamat. At saka syempre sa solid na makamama Sam dyan. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, eto, ano daw ang reaction ko kay Alicia Machado na makes negative comment about Thailand? Well, ang masasabi ko, sawsawera siya, <laughs> charot. So, si Alicia Machado, isa siya sa mga favorite kong Miss Universe na nanalo from Venezuela. Kasi naman, ang ganda-ganda ng babaeng to. At kakaiba naman talaga ang eksena niya sa entablado ng Miss Universe. Aminin natin na isa siya sa mga favorite nating girls, di ba? Pero, ang nakakaloka, marami siyang intriga na napasukan. And then, bukod dyan, naloka din ako sa pagko-comment niya about Thailand. So, sana, <laughs> bago siya mag-comment, iniisip niya muna kung ano yung sinasabi niya, di ba? Kasi nakakaloka para sa isang Miss Universe, marinig mo yung mga ganitong komento. Oh my gosh, <laughs> di ba? So, hindi ako nagtataka kung bakit imbyerna sa kanya si Donald Trump, <laughs> oh, di ba?
Diyos ko, nakakaloka ang Alicia Michago. Sana nanahimik na lang siya. Sana hindi na lang siya nagsalita ng kung ano-ano regarding sa Thailand. Kasi syempre parang ang tinitira niya na Thailand, eh isang tao lang naman yung may problema sila. Eh bakit idadamay yung lahat? Ang Thailand ay isang napaka-welcoming na bansa at masaya, masaya dito sa Thailand. Mababait ang mga tao at higit sa lahat, they are ano talaga, warm welcome talaga sila sa mga foreigners. Kaya hindi ako naniniwala sa sinasabi ni Alicia Michago. And then, nasasaktan ako kasi syempre jowa ko ay Thai. So parang sinabi niya na masama ang ugali ng jowa ko, <laughs> yung ganon. Anyway, kung meron mang masama ang ugali dito, I think ikaw yun. <laughs> Kasi kita niya man ninyo, di ba? Hindi naman kailangan mag-comment at para ilabas niya pa yung opinion niya na hindi naman hinihingi. Aloka! Kaya si Christine Ann Perez, lukan-luka sa kanya eh. Charot. So, yon. So, para naman sa sumunod natin, chika. Eto nga, sabing ganon. Mama Sam, tingin mo, mananatili kaya sa huli ng laban ang Thailand at Mexico dito sa competition? To be honest, pareha silang nanganganib. Nanganganib sila sa sitwasyon na baka maapektuhan ang laban nila. Kasi, syempre, si Thailand, ginagawa naman niya yung best niya para makarating sa dulo ng competition, di ba? Tapos, eto naman si Mexico, ganun din, di ba? So, I hope na sana hindi maapektuhan yung laban nila. Kasi si Mexico, kung hindi gumawa ng eksena ng bonggang-bongga, wala sila sa ganitong sitwasyon. So, ayan. So, parehas tuloy silang nanganganib. Ako parang tingin ko, yung laban ni Thailand at laban ni Mexico dito, swerte na nila kapag nakarating sila sa dulo ng kompetisyon. So, talagang sinuswerte sila. Pero ang akin, sana hindi maapektuhan yung kanilang laban. Kasi, in fairness naman sa mga girls na to, lalo na kay Thailand, na nagpe-prepared at nakikita natin na talagang inilalaban niya ang bansang Thailand, di ba? So, I hope na hindi yun maka-apekto sa laban nila. And good luck sa kanila. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga. Miss Universe Victoria hide inside the hotel room during the Universe ceremony and refused to take photos with the Thai sponsor and hotel partnership, who's invested millions of dollars to the Miss Universe. And sabi niya, after the event, MGI Emma came forward with professional attitude to took photos with the sponsor and respected the host country, Thailand. Para namang ano, parang, ewan ko ha, according do sa nakita ko sa welcome ceremony nila, Ando doon si Victoria bagong magsimula ang show hanggang sa natapos ang show. Aha. At umakyat pa nga siya sa stage. Pero yung sinasabing hotel na nag-stay siya o nagtago doon sa hotel, paano magkakaroon ng hotel sa MGI? Wala namang hotel sa MGI. Ayun yung isa sa mga parang napaisip ako. Ito bang sinasabi nila ay yung ano ba to? Ito ba yung sashing ceremony? Tama ba? Baka kasi yung sashing ceremony, pero kasi yung tinatawag na welcome ceremony, nandoon si Victoria. Hindi ko nga namalayan na nandoon din si Emma Tiglao eh. Ang nandoon si Victoria at ayun, pinatawag pa sila para umakyat sa stage at lumabas siya sa stage. And then, hindi ko alam kung ano yung sinasabi ni Madam Teresa. Hindi to klaro sa akin. Pero kung ganun nga yung nangyari, nakakalungkot. Kasi parang, ano ba, dapat kasi mag-coordinate silang lahat. Hindi yung lahat na lang ng mga issue ay may issue sila. Hindi pinag-uusapan dito kung sino yung unprofessional, sino ba ang professional queen. Kasi nandoon si Victoria during the event, nandoon, nakita ng dalawang mata ko. Pero yun doon na parang sasabihin mo na nirefuse niya yung magpa-photos doon sa ano at nagtago siya sa hotel. Hindi ko na alam yung kwentong yon. Kasi after naman ng event, nagkaroon sila ng photos and then parang tinatawag ko sino yung magpapa-photos at hindi ko naman narinig na tinawag nila si Victoria. And then, si Victoria ay umalis na at nagtago sa hotel. Hindi ko alam saan hotel kasi wala namang hotel doon sa loob ng MGI Hall. So, baka doon sa labas <laughs> meron. Pero malayo. <laughs> Eh, hindi ko alam kung ano yung totoong statement dyan. But, sana matigilan na lang natin yung mga ganito, no? Yung mga parang kabilaan ng salita, salita dito, salita doon, salita dito, salita doon. Kumbaga parang hindi ba ito matatapos? 21 day series pa to. <laughs> So, yan. So, nakakaloka kasi. Pero sana magampanan ni Victoria ng maayos yung kanyang dapat gawin. Aha. So, yan. Good luck sa kanila. At kung totoo man to, nakakalungkot sa side ni Victoria. Charot. At syempre, winner na winner naman ang ating Emma Tiglao. Yun, nakakaloka. And then, para sa sumunod na chika, Mr. Nawat, Miss Universe Thailand Director, apologized but say he didn't call Miss Mexico. Tut, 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 tut. Aha. Ayan na nga eh. <laughs> So, medyo Ano, hindi na siya natatapos. So, ayun yung ano ni Mr. Nawat na parang hindi niya binuli o hindi niya tinawag ng masama ang pambato ng Mexico. Pinagalitan niya, oo, kasi parang doon nga sa mga importanteng event. Pero, and then, ang akin siguro yung apologize, mag-apologize na lang para matapos. So, nagawa na yan ni Mr. Nawat, both side, sa press con at saka sa stage. And then, ayun na, move on na tayo. <laughs> So, ayan na, si Mr. Nawat nananahimik na so far sa mga eksena. Pero ayun na nga, sana ay, ang hiling na lang natin ay magkaayos na lang sila kasi para matapos na, di ba? 21 days, oho, tapos na yan. <laughs> Nakakaloka kasi. So, ang akin, gusto ko mag-focus na lang si Mr. Nawat sa Miss Grand kasi ang Miss Grand ay pag-aari niya. Hindi niya kailangan makisawsaw pa dito sa mga ganitong event, ganitong ano, pageant, na isiksik niya yung sarili niya kung ayaw naman sa kanya, di ba? So, mas gusto ko na mag-focus siya sa Miss Grand kasi ang Miss Grand ay pag-aari niya at yun yung pagandahin niya ng bonggang-bongga. At feeling ko naman kaya naman niya, di ba? Nakakalungkot lang sa mga sitwasyon na ganito, pero I hope na sana ay malagpasan nila. Oho, malagpasan nila ng bonggang-bongga kasi nakakaloka talaga. Iba-iba yung mga naririnig natin. Diyos ko, ay nako. Nagmukha na siyang series. And then, para naman sa sumunod na chika, eto nga, Miss Universe Philippines. Oho, commended Raul Rocha. To be honest ako, sana ha, sana lang. <laughs> Hindi na lang nakisawsaw ang Miss Universe Philippines Organization. Kumbaga parang, kasi itong both side na to, medyo, syempre, problema to ng Thailand at saka ng ni Raul na dapat nilang ayusin ng sila lang. Oho. So, parang iwas sa problema. Siguro mas maganda na hindi na lang nagko-comment, di ba? Nagko-comment side ng bawat isa kasi parang hindi naman kailangan. So, nandoon ako sa part na yes, naiintindihan natin at nakikita naman natin kung sino ang nagtatrabaho at kung sino yung hindi. Pero kung ako ang tatanungin mo, mas gusto ko na sana magkaayos sila at sana wag na lang din makikomment ang ating organization kasi much better na parang quiet na lang. Parang kung saan-saan pa mapupunta kasi yan. <laughs> Oo. Nakakaloka. <laughs> Oo. So ako para sa akin, masaya ako sa nakikisimpatya ang ating organization, pero as long as possible, kung kaya naman maiwasan, Eh, iwasan na lang para hindi tayo nabibigyan ng highlights, di ba? <laughs> So, yun lang yung akin. And then, dito naman sa ano, dito naman kay Raul at saka kay Mr. Nawat, sana mapag-usapan nila to ng sila lang, no? Na parang matapos na talaga. Diyos ko, kakarindi. <laughs> Araw-araw ganito. <laughs> Araw-araw may eksena. So, yan. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, kabog na ba ang ating pambato na si Miss Philippines sa kanyang welcome ceremony? Miss Philippines Ahtisa Manalo did her own makeup for the Miss Universe opening ceremony at MGI Hall, Bangkok, Thailand. Anong chika mo dito? Ang ganda. Ang ganda ng buhok, ang ganda ng makeup, and napaka-fresh ng itsura niya. At ang ganda din ng damitan niya. Sobrang elegante doon sa welcome ceremony. To be honest, ako, pagdating kay Ahtisa, ang nakikita ko naman kay Ahtisa, may sarili siyang strategy game. Pero, bongga yung nakikita ko na sobrang simplihan lang, elegante, ganun yung ipinapakita ni Ahtisa. Kaya lang, kahapon nagkaroon nga ng event ang Miss Universe sa Icon Siam kung saan pinarampa ang mga candidates, di ba? So, na-notice lang natin konti na parang nakalimutan niya magpalit ng damit. <laughs> Aha. So, ako para sa akin, okay naman yung damit na suot ni Ahtisa yesterday. Wala namang problema. Ikaklaro ko lang ha. Kung ano yung pinapakita nila dyan, kanila yon. Oho, diskarte nila yon. Pero, nagulat lang ako doon konti na parang nakalimutan niyang magpalit ng damit. Hindi ko alam kung sinadya niya ba yon or may dala ba siyang ibang damit pero eto na yung inallowed sa kanya kasi may dala naman siyang maleta eh. And then, doon lang sa part na yon. Kasi para sa akin, hindi ako makapaniwala na kada labas ni Ahtisa kasi talagang lagi siyang bongacious. In fairness naman sa kanya, elegante at magaganda yung pinapakita, simplihan pero ando doon talaga, pak, winner. Pero etong kahapon, naloka lang ako doon sa hindi siya nakapagpalit ng damit. Maganda yung sa welcome ceremony, wala akong masabi. Sobrang panalo kasi nakita ng dalawang mata ko. Pero eto, maganda din naman si Ahtisa. Ang ganda ng styling ng hair, ang ganda ng makeup. Pero naloka lang ako doon sa damitan na ipinakita niya. So, yon na parang nakalimutan ba ayun lang, oo. Kasi para sa akin, dapat kada labas niya dyan, talagang pak, merong mga eksena at merong mga maipapakita na bago. So, yun lang yun. Pero kung ano man yung dahilan nila kung bakit hindi nakapagpalit, ay rerespetuhin natin yun. Pero sana wag naman na maulit. <laughs> Kasi nakakaloka talaga. Parang, whole day, ayun yung suot mo. Ano ba? <laughs> So, yun. Doon lang ako nag-react. Konti lang naman. So, apologize kung nakaka-offend, pero nakakaloka naman kasi. Di ba? So, yun. So, Kung ano man yung dahilan, inaalam ko. Pero ayan, masasabi ko sa inyo in the future kapag nakakuha na tayo ng feedback regarding doon sa nangyari yesterday. Yung iba kasi na-alarma. Ako naman, naloka. <laughs> Doon. Kasi tanggol ako ng tanggol. Pag tanggol ako ng tanggol sa kanya, explain ako ng explain about sa kanya. Tapos biglang maluloka ka. Ang hirap kasi panindigan yung mga ganito na parang ano ba? <laughs> Paano ko papaliwanag to? So, ang naiisip ko, siguro dala niya kulay pula na damit, tapos parang ang assignment niya yata ay inassign siya sa puti kasi pula at puti yon. So, since na nakaputi na siya, inirampa niya na yung puti, <laughs> o, di ba? So, yun yung nakikita kong dahilan kaya hindi siya nakapagpalit. Kasi parang siguro sinabi sa kanya ng org na parang, ay, okay na yan suot mo, huwag ka na magpalit. Kasi naka-assign ka sa puti. O, di ba? So, maaaring ganon yung rason. So, naniniwala ako na hindi papayag si Ahtisa na hindi siya kakabog at hindi ako naniniwala na gusto niyang hindi magpalit. <laughs> Ganon. Kaya, laban yan. So, ganon siguro yung dahilan. Doon naman sa mga basher ni Ahtisa, huwag kayong magsaya. <laughs> Hindi porket sinabi ko na ano. At tayo ay sinasabi lang natin kung ano yung nakikita natin. Fair, fair sa lahat. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. So, ang dami ko nabasa, ang dami ng ano. Kung hindi natin nagugustuhan yung damitan ni Ahtisa, I think naman lahat naman ng ginagamit niya magaganda talaga guys in person. Pag nakita mo talagang mukha siya talagang mamahalin si Ahtisa, oo, sa mga sinusuot niyang damit, in fairness. Pero nandoon lang ako sa part na hindi ko lang nagustuhan yung parang hindi siya nakapagpalit kahapon, lalo nang yung event ay kabugan yung mga girls. So parang na-carry naman ni Ahtisa, in fairness naman kay Ahtisa, na-carry niya, nadala niya ng bonggang-bongga, pero naloka lang ako doon sa eksena, ganon. <coughs> Slight lang naman. Hindi naman yung parang, ay nako, ano, hindi ko nakikita na, ay nako, talo na tayo kasi hindi ganon. Ang nakikita ko lang kahapon na parang, bakit hindi ka nakapagpalit na dapat dyan nga ay mas kabog ka? Pero in fairness naman sa kanya, performance naman niya, eh binigay naman niya yung best niya. Tapos ang ganda-ganda niya. So wala akong problema doon sa performance. Doon lang sa sayang sana nakapagpalit ka para mas kabog. Ganon ang ibig ko sabihin. So yon, kayo naman, ang dami-dami nyo kagad na comment. Naloka naman kagad ako sa inyo. So yon, alam nyo naman syempre, magbibigay tayo ng komento sa mga nakikita natin. And then sasabihin natin yung totoo. So yon, nakakaloka, sakit sa ulo.
Anyway, so good luck kay Ahtisa. So syempre siguro naman babawi siya today sa mga pa-outfitan niya. And let's see kung ano ang pasabog niya ngayon. And then, ayun, supportahan natin siya sa lahat ng ginagawa niya at laban lang Philippines. Magtiwala lang tayo sa kanya ng bonggang-bongga. Diskarte niya yan. So, saka na natin alamin kung ano magiging resulta niyan. Doon natin pag-usapan, di ba? So, yon. So, syempre, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated, syempre, sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So, guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.